Hello guys, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Galakwatchera Taiwan Vlog. At tara tayo magluluto ng bihon. Ayan, sahugan natin ng tempura. Ito ay ang fish tempura, tsaka piprito natin muna. Yan, hangga para at least mamaya itatoppings na lang natin siya. So, ayan ang aking sahog dito ay manok. Ang manok ay hindi ko na hiniwa. Yung aking manok ay akin ang pinakuluan. So, habang tayo ay nakapreparar na ng ating mga gagamitin, ating lulutuin, ayun, ating pinirito ang ating tempura at saka yung natirang mantika, yung pinaglutuan nating mantika, ayan din ang ginisahan natin ng ating bawang. Ayan, ang ating bawang ay naka-fast forward. <laughs> Yan, ilagay ko na rin ang sibuyas na puti. O, ayan, no. So, i-mix lang natin para magiging brown-brown at maging mabango bago natin ilunod ang ating ibang sangkap. So, dito po ay aking inilagay ang aking manok, ang manok na aking pinakuluan. Tinanggalan ko na rin ang balat para wala siyang extra cholesterol. Kung baga, sabi nga, hindi ko na yan hiniwa. Bali, meron siyang mga parang mga bone siya, yung hiniwa na yan sa supermarket ko lang yan binili. Kaya, ayan na, kasi minsan, syempre, may supply ako dito na galing Costco, kaya ngayon wala naman, kaya ako na lang bumili sa supermarket. Ayan, hindi, para makain ko ng buo, hindi ko na tinanggalan ng bones. Okay na yung malalaki, hindi ko na hiniwa-hiwa ng maliliit. Mas masarap yung malalaki, at least makangat, manguya-nguya natin, di ba? Ayan na. Pagkatapos ay nilagay ko na ang aking dried mushrooms na hiniwa na pinagbabad po yan sa makumakulong tubig, sa mainit na tubig. So bago hiwain para malambot po siya. Isabay natin sa paggigisa yung ating dried mushrooms o yung ating pinagtuyong uhong, kung baga sa kabuti sa Ilonggo at kabuti naman sa Tagalog, di ba? Ayan. So, ay ating igigisa ng mabuti hanggang sa madry. Mabuti na yung ating manok at hindi na iluto na yan. So, malambot na siya. Kaya, no worry dyan. Pero kailangan pa rin natin ilalaga para at least yung lasa ay ma-absorb sa ating mga ingredients. Ito pa pala yung sauce ko ay ano po siya, yung sabaw ng manok ay aking tinanggalan ng mga extra, mga floating-floating na mga <laughs> debris. At saka yung aking dried shrimps ay aking binilender po siya para wala kang malasapan na mga balat-balat ng dried shrimps. Minsan may mga buntot-buntot na medyo matigas ka malalasapan. Kaya aking binilend para isang gisahan na lang, hindi mo siya malalasapan. Kaya para masarap. At saka ayan, naglagay ako ng oyster sauce, kaunting oyster sauce at saka soy sauce. O yan, yung toyo at saka yung oyster sauce. Ayan, yung sekreto ng mga pangkusinang lasa. Ayan, ganyan. Naglagay rin ako ng black pepper dyan. At saka yung tawag nito, yung garlic with the black pepper and coriander. Kasi wala akong paprika. Mahilig ako maglagay ng paprika. Wala na palang laman yung paprika ko. Kaya hindi ako nakabili. Kaya yan na lang ang ating ihahalo, yung ating mga condiments. Ayan, yan. Meron pa siya tayong garlic powder. Siyempre, lagyan natin ng garlic powder. Kaunti lang kasi nga ginisa na natin yan sa garlic. Pero lagyan pa rin natin siya ng garlic powder para mas lalo siyang mabango at malasa. Ayan, i-mix-mix lang natin para mag-absorb ng kanyang lasa. Diba? Para bongga ang ating bihon. So, yung bihon ko nga pala po ay akin ng hinugasan sa malamig na tubig at saka binuhusan ko lang siya ng makulo na tubig, hindi ko siya nilaga. At saka ginupit ko na siya kasi ayoko na lagi kumakain ng mahaba. Ayan, naglagay rin ako ng Magic Sarap. Ayan. So, kalahati lang muna inilagay ko dito dahil ang kalahati mamaya pag naluto na. So, yung ating pang finishing touch mamaya yung kalahating Magic Sarap para at least mag-absorb dito sa sabaw. At saka mamaya may mag-absorb sa ating noodles. Ayan na, binuksan na natin pagkalipas ng ilang taon. Ayan, medyo dry-dry kasi gusto kong pa-dry siya. Kasi ayoko ng bihon na medyo may tubig kasi hindi siya masarap. Mas gusto ko yung dry. Ayan, patuyuin natin ng konti. Luto na siya, diba? Ayan. So, at pagkatapos niya, nakahanda na rin ang ating tikman natin. Tinikman ko nga pala kung maalat ba talaga o matabang para at least mamaya makontrol na natin kung dagdagan pa ba natin ng toyo o hindi ma. Kasi hindi po ako naglalagay ng asin pag ako gumagawa ng pansit, mga bihon o ganyan. Soy sauce lang yan, solved na. At saka kung yung dried shrimps ninyo or ano yung nihahalo ninyo dyan, yung mga paste-paste, baka may mga asin na. Kasi sa akin yung dried shrimps ko, dried shrimps ay aking hinugasan. Isinala ko muna sa strainer syempre. Tapos, inilagay ko sa blender. Ayan po nga, inilalo ko ng aking pinaghihiwa na nakaprepare na na carrots at saka yung asparagus. Nilagyan po natin siya ng asparagus para medyo meron siyang kulay at saka meron malasa. So, medyo natuyo na siya. Meron po akong soup dito, yung tea soup na nilagay sa shishin na nilaga ko, nilagay ko sa soup ko. Ay maglalagay, dadagdag tayo ng konti dyan para maluto ng konti itong asparagus. Kasi mukhang hindi makakaluto yung asparagus, yung kanyang sabaw sa asparagus, sobrang tuyo. So, konti lang, konting patak yan. Kukuha tayo dito sa ating nilalagang kaserola. Yung actually yung nilalaga ko lang dyan ay yung cucumber for soup. Ayan. Kunti lang. Para lang maluto lang yung ating asparagus. Kasi yung carrots naman, kahit hindi naman yan lulutuin, pwede nang kainin yan. Sa maluluto na yan mamaya, pagdating ng paglagay natin ng bihon. Okay. Yung miefen, kung sa Chinese pa, miefen. Ayan. So, ayan na nga, takpan muna natin para mag-absorb, maluto yung kanyang vegetables.
At ayan na nga, ilalagay na natin ang ating bihon. Ayan, pinagkat ko na po yan siya. So, hindi po yan yung kumukulo. Yung kumukulong tubig po ay binuhos ko lang dyan at saka in-strain ko po siya para wala siyang tubig na matitira. Diba? Para tuyo yung ating bihon. Ayoko kasi sobrang, sobrang basa. Yan. So, pagka hinalo mo yan, tamang-tama lang. O, diba? So, simple lang. Kunti lang yung sahog natin. Meron tayong manok. Ayan, nilagay ko na rin yung aking hiniwa at nakasala na rin na cabbage, yung repolyo. Ayan. So, medyo maliliit lang yung hiwa natin dyan. Okay na yan. Yan, at halu-haluin natin hanggang sa ito ay magpantay silang lahat. Hanggang sa sila ay mag-distribute. So, syempre, kailangan natin kumuha ng panghalo para mag-mix silang mabuti. Ayan. O, diba? Mukhang ang dami, no? Hindi siya masyadong mahaba kasi pinagputol ko. Kasi pag kumain ka, parang talagang isang dipa, eh, no? Naubos na yung pati yung kamay mo, nasa ibabaw na. Kaya, ayan. Naglagdag rin pala ako dito ng sesame oil. At saka, para magkaroon siya ng dagdag lasa at saka mabango. Mabango kasi yung sesame oil. Ayan. O, diba? Kaya, yan lang. Simple lang yung aking mga halo. Meron siyang mushrooms, manok, at saka asparagus, cabbage, carrots, yung dried shrimps ay aking ibinilender.
At naglagay tayo dito ng magic sarap para mas lalong masarap. At ayan ha, aking sesame oil. Nagdagdag tayo ng konting sesame oil para mas lalong mabango at masarap ang ating lutong bihon. O, diba? Ayan, haluin na lang natin. So, sa pagkakataong ito ay akin nang pinatay yung apoy kasi tuyo na siya. O, diba? Para hindi ma-overcook ang ating bihon. Ayan na nga guys, at saka hinalo-halo na natin at pwede na siyang kainin. Yan, yung aking manok, tingnan mo nakikita, hindi ko na siya hiniwa-hiwa. Para meron tayong kakainin ng buo, di ba? Buo, <laughs> parang buo eh. No. Buong.
Buong buhay. <laughs> O, diba? Yan, i-mix lang natin ng kaunti para mag-absorb yung lasa at saka yung soy sauce natin, yung ating mga pangsangkap para magpantay siya, mag-absorb siya at para magparehas yung lasa, di ba? Kaya ayan na lang po. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Ayan. Ho, di ba? Halo-halo na lang. Ang sarap nito. Sarap sa pandesal. <laughs> Sarap sa pandesal at saka soft drinks dyan sa Pilipinas. Ganyan talaga. O, di ba? So, yung ating tempura dito ay tinappings na lang natin. Ano ba yan? Ayan yung aking tempura, yung aking pinaghahati-hati para yung ating toppings. Ayan. So, yan na nga ba? At luto na ang ating bihon with tempura. So, pwede na tayong kumain. At ayan na, nakaredy na sa aking table. Ayan na, may nilagay din ako na isang box para yan sa anak ng aking alaga para mayroon naman siyang dadalhin pa uwi sa aking luto. Ayan, mayroon din akong fried chicken at saka mayroon tayong pink salmon na fish na mayroon siyang tofu at meron tayong spinach or colitis. Ayan, meron tayong soup. So, hindi ko na kailangan buksan yung soup. Ayan, ready ng ating hapunan. Thank you for watching. At saka hanggang bukas pa yung kainin natin kasi marami pa. Kaya maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!